Hello guys, good morning po. Ang gagawin ko po ngayon ay pupunta ako sa bilihan ng sapatos kasi nga bibilhan ko ng sapatos yung kapatid ko. Wala po siyang panlarong basketball, mahilig maglaro to ng basketball, kaso lang wala siyang panlaro, lagi na lang nanghihiram. Kaya ang sabi ko sa kanya, sige, bibilhan kita ng sapatos mo para at least may sarili kang panlaro na basketball at hindi ka hiram ng hiram. Tara po, samahan niyo ako bumili ng sapatos na gagamitin ng kapatid ko at bilang regalo ko rin sa kanya yon. Kasi nga kahit papano eh naambunan tayo ng blessing. Yun na lang po ang gagawin ko bilang ganti sa kapatid ko dahil sa kabaitan niya. So, tara po, samahan niyo po ako bumili ng panregalo sa kapatid ko. Kailangan nila, kung may blessing ka, i-ano mo, ipamahagi mo rin. Lalo-lalo na sa mga relatives mo, mga kapatid. So, hanggang dito na lang guys. Samahan niyo ako mamili ng sapatos para sa dalawa kong kapatid na lalaki. Ayun po, andito na po ako ngayon sa may LRT. Nag-commute lang po ako. Ayan po, nasa loob na po ako ng LRT at palabas na. At ayan, nandiyan na po ako sa may sapatusan. Mabilis ang vlog lang po ito para at least hindi masyadong mahaba ang pagbo-vlog natin. Ayan, pili lang kayo. Yung may inalok sa akin yung tindero na sabi sa akin, "Ito, sir," sabi niya sa akin, "bago dyan, mura." Ay, pili lang ho kayo, punta ho kayo rito sa store na ito. Mura lang ho yan, mga class A, pero quality naman siya. Ayan, Ja Morant daw po yan, sabi ni sir. Ayan, pauwi na ako guys. Andito na ako sa may taas ng LRT. Nag-commute lang ako, hindi ako nagmotor. Ayan, parating na po yung LRT. Habang hinihintay natin huminto ang LRT, ay aking binibidyohan ang kanyang unti-unting paghinto. After that, ayan na po, umaandar na po yung LRT. Nasa loob na po ako at binibidyohan ko yung mga tao sa loob. At, oops, si ate, tumitingin sa akin, bakit ko raw ata binibidyohan siya. Sorry po, ayan po, nakalabas po ng LRT, pauwi na ho kami. Ayan, yung kasama ko, sinamahan niya ako para bumili ng sapatos na pangregalo sa kapatid. Ayan, dumating na po ako sa bahay. Ayan po ang nabili ko, dalawang kulay, isang green, isang puti. So, pinapipili ko po yung kapatid ko alin ang gusto. Ang napili niya po ay kulay green. Kaya ang sabi ko sa kanya, "Sige, isukat mo yan. Kung kasya sa'yo, ibibigay ko." Joke, bibigay ko naman talaga sa kanya. Yun, sinukat nga ng kapatid ko. Ayun. Ang sabi niya sa akin ay, "Okay, ang ganda," sabi niya. So, tuwang-tuwa yung kapatid ko habang sinusukat niya ang Ja Morant niya na sapatos. Hindi naman siya kamahalan, so okay lang po. Okay na yan, ha? Ayan, regalo ko sa yan. Ano masasabi mo?
Maraming salamat sa regalo.
Okay, sige. Thank you. Ayan na. Okay na.
Ayun, isa na lang ang natitira. So, ito na lang, kulay white. Pag hindi ito kinuha ng isang kapatid ko, naku po, sigurado ako ang magsusuot.
Alagaan mo yung sapatos na yan.
<laughs> Ayan, ang ganda din naman niya, oh.
Sige. Guys, so ito yung napili niya sapatos na bigay ko sa kanya. Sana alagaan niya na maayos yung sapatos na binili ko sa kanya. So, ayan.
So ito na lang, isa na lang natitira, kulay white. Pag hindi ito kinuha, ako na lang ang gagamit nito. Sure ball yan. Ako ang gagamit niyan. Nagagandahan din ako sa kanya eh. Matagal din naman po yung gamitin. So quality rin naman yan. So ayun guys, kumusta kayo lahat? So nagustuhan ng kapatid ko yung binigay ko sa kanyang regalo kong sapatos sa kanya kasi ano, naano rin ako sa kanya kasi nga, eh, kada maglalaro siya ay nanghihiram na siya ng sapatos. Kaya sabi ko sa kanya, "Sige, bibilhan kita ng sapatos mo para may sarili kang panlaro." Ayun, natuwa naman siya. So nagustuhan niya. Kaya sabi ko nga, ingatan mo yung binigay ko sa'yo, patag sana tumagal sa'yo. Ayun guys, so hanggang dito na lang guys ang aking munting vlog. So ang payo ko lang po, kapag may blessing po kayo, ibahagi nyo, lalong-lalo na sa pamilya nyo. Wag na wag nyo pagdamutan ang pamilya nyo. Kasi kung wala sila, wala ka sa mundo. Ayun, bago mo unahin ang iba, unahin mo muna ang pamilya mo. Kasi ang blessing ay hindi hinahanap yan. Kusang dumarating sa'yo yan. Pero pag madamot ka sa pamilya mo, walang kusang darating na blessing sa'yo. So, yun lang ang payo ko. Bago mo unahin ang ibang tao, unahin mo muna ang pamilya mo. So, hanggang dito na lang guys. So, maraming maraming salamat po sa panonood ng aking munting vlog. Habol ko lang po ito. Baka magtanong po kayo kung saan po ako bumili ng sapatos ng kapatid ko na pangregalo ko sa kanya. Doon ko po binili sa may Recto Cartimar kasi doon po yung mga sapatos na mura at bagsakan. Quality po siya kahit class A po siya. So kung gusto niyo makamura ng mga sapatos, doon ho kayo bumili sa may Cartimar Recto. Dayuhin niyo po yon kasi doon po yung bagsakan ng sapatos na mura. Class A pero quality. So, hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Sana po ay may natutunan kayo sa pagba-vlog ko. Maraming maraming salamat po. Ingat po lahat. Bye-bye.